Guys, ito isa lang sa opinion ko at maipapayo pagdating sa mga pagde-declare ng hold up. Sa akin lang ha, ang una kong gagawin, aapakan ko na madiin tong accelerator, tapos ibabangga ko to ng bandang kanan. Ikakabig ko pa kaliwa yung manibela, babangga ko sa kanan. Bakit? Kasi pag bumangga yung sasakyan natin, bandang kanan, ang unang-unang masusugatan o may injury, etong mga hold-upper na nakasakay sa bandang kanan. So pag nangyari yan, pwede sila mauntog, mapilayan, mawalan ng malay, tapos hindi na sila makakalayo. Tapos pag yung sasakyan din natin bumangga at nasira, hindi din nila mailalayo. So tabla-tabla. Ngayon tayo, pwede tayo masugatan, may injury, malagay sa bingit, pero kagandahan nun, makakatabla tayo. Kasi pagka naagaw na nila yung manibela, pinatabi natin, wala na tayong laban, pwede na nilang gawin ang gusto nila sa atin. Ngayon pag bumangga kasi yung sasakyan, may tendency maglalapitan yung mga dumadaang motorista. Makikiusisa yan, tutulong yan, ano nangyari. So doon nila malalaman na mga hold-upper pala yung mga yan o carnaper. So may pag-asa ka pang matulungan kaysa sa maagaw nila yung manibela. Ayun lang guys, ha. Laging magdasal, mag-ingat kasi hindi pa sila naubos, marami pa yan. Basta mga lulong yan sa masamang bisyo o masamang gawain, halang ang bituka ng mga yan. Yayariin tayo niyan, kaya wag tayong papayag.